Guys, ngay ngayong araw, ang ginawa kong breakfast ko ay fishball. Sawa na ako sa fried rice, kaya nag-fishball ako. Madali lang naman gawain. So, eto na. Kain tayo guys.
Ini motor sa Sarada tapos kuya na ko tutor. Babang sa abogada. Ipagpisa nga sandal ng peke na gal. Kung hindi man hindi man ya sa din si brother idi ko ang Villanueva. Umisang ni brother idi ko ang Villanueva sa Brada.
Nakakasawa na kasi guys na paulit-ulit, araw-araw. Tuwing umaga ay fried rice o di kaya rice. Kaya ito lang muna ang aking ginawang breakfast. So, yummy naman po guys. Simple lang pero yummy. Mm. Kayo guys, ano ang mga breakfast ninyo dyan? Tamad na kasi ako guys. Parang wala na akong maisip na makontent ko. Kaya ito, sarili ko na lang. Tiis-tiis lang talaga guys kasi parang nakakapagod na rin araw-araw mag mag-content. So, paminsan is eh, pakita ko naman ang aking sarili. Ito, mukbang. Ah. Next time guys, mag-iisip ako kung anong kakainin ko na ipapakita ko sa mukbang. Pero hindi naman kasi ako makakain ng marami guys. Parang hindi ko kaya magmukbang ng marami.
Siguro guys, naisip ninyo ano bang nangyari dito sa kay ate. Dati di nagpapakita pero ngayon lagi nagpapakita. Kasi guys, wala na nga po ako maisip na parang naubusan ako ng ano, ng content ko. Kaya ito na lang. Pagkatapos ko nito guys na magkain, maglalaba ako kasi lakad ako ng lakad. Ang dami ko lalabahan damit. Ayan guys, hindi pa ako nakakalahati sa kinakain ko. Busog na ako eh. Pero sige lang, paunti-unti ako kain. Yung matira ko, kakainin ko mamayang tanghali. Ni merienda ko pagkatapos ko maglaba. Busog na kasi ako kasi habang nagluluto, tumitikim din po ako. Kaya nabubusog na ako ngayon. Guys, sana kayong lahat ay nasa mabuting kalagayan. At ako yung hinihiling ko, sana mapansin ako sa YouTube. Kasi kung mapansin ako sa YouTube, siguro hindi na ako masyadong magluluto. Ibang content na, siguro mamasyal ako, ganun. Magluluto rin pero hindi na gaano madalas.
Busog na talaga ako guys. Pero ayaw ko na, pero madami pa oh. Hindi ko nauubos. Binigay ko pa sa kapitbahay ko. Kunti lang ang ginawa ko tapos marami din pala. Guys, busog na talaga ako guys. Ayaw ko na talaga guys. Hindi ko talaga kaya magmukbang ng madami. Ayaw ko na. Tira ko na lang ito para mamerienda ko. Sana guys, panoorin niyo ang aking video at sana di rin kayo magsasawa at lalong di kayo magsasawang mag-subscribe kung sakali sa lahat ng aking mga video na i-upload. Yun na yun ang tulong nyo sa akin ay isa-subscribe nyo po ang aking YouTube channel. Doon po niyo ako matutulungan mga guys. Ang tulungan niyo ang inyo ate dahil uh, senior na po, wala na po ako sa aking trabaho. So, nag-isa na lang ako sa buhay ko. Ganito, kumakain mag-isa, natutulog na mag-isa, umaalis na mag-isa, walang pinapaalaman, naglalakad na mag-isa at dumarating, wala din nagsasabi na hi, assalamualaikum, ganyan. Wala kasi nag-isa lang ako sa buhay. Kung saan-saan lang ako sa aking mga kaibigan at sa aking mga kapatid. Ganito talaga ang buhay ko. So, guys, maraming salamat. Sana po ay panoorin po ninyo ang aking video. Thanks for watching guys. Bye-bye. Bye-bye po guys.